Magandang araw, mga mapa! Dahil full-time nanay na naman nga ako ngayon, naisip kong ituloy na naman ang naudlot kong paggawa ng mga videos. Tinanghali na nga ako ng gising ngayon, kaya hindi pa ako nakakapag-devotion, nagising na rin itong aking aling maliit. Pahirapan nga kami sa pag-akyat sa hagdan neto dahil itong si Aling Maliit ay parang kinukulang pa ng tulog. Kaso hindi na nga kami pwedeng bumalik sa tulog kasi ang dami ko pang dapat gawin. Ayan na nga't nagulong-gulong na itong Aling Maliit ang kulit-kulit. Tirik na nga ang araw sa labas, kaya agad na rin akong kumuha ng upuan para paarawan itong aking Aling Maliit. Hirap ka bang makatulog, Mapa? Alam mo ba na maliban sa maraming benefits itong sinag ng araw, makakatulong din pala ito sa atin na magkaroon ng masarap na tulog sa gabi. Binuksan ko na rin nga ang pintuan dito sa terrace para kahit papaano ay makadagdag ng hangin. Dahil kapag ganitong oras talaga ay medyo mainit na rin dito sa amin. At ito na rin nga ang mga bintana. At sa wakas, makakapag-Bible reading na naman nga ako ulit. 5 chapters a day nga yung goal ko para yearly natatapos ko yung Bible. Nasa Book of Psalm chapter 75 to 80 na nga ako ngayon. Every time talaga na binabasa ko yung Bible, meron at meron talagang pangungusap si Lord. At ngayon, dito nga sa chapter 78 verse 5 to 8 yung nag-strike sa akin. Na-remind ako ni Lord na kaya na isulat ang mga testimony sa Old Testament at ang mga pangyayari sa mga Israelites para malaman din ito ng next generation. Upang sa ganon ay magkaroon din sila ng faith at mag-worship din sila sa Panginoon. Kaya ang aking magiging tugon dito, ituturo ko sa aking anak ang lahat ng aking mga natututunan sa kanyang mga salita at sa ibang mga bata na magpapatuloy ng next generation. Kaya napakahalaga talaga neto, Mapa, na maituro natin sa ating mga anak upang marinig nila ang katotohanan at sa gayon sila rin ay sumampalataya sa Diyos. At tayo, Mapa, ang inatasan ng Diyos na magturo neto sa ating mga anak. Pero ang hirap nga naman magturo ng mga bagay sa ating mga anak na wala naman tayo. Kaya huwag nating kaliligtaan talagang basahin ang kautusan araw at gabi para meron tayong maituro sa ating mga anak. At dahil tapos na nga ako sa aking Bible reading and prayer time, it's time to clean!
At habang busy nga ako sa paglilinis, itong aking mag-ama ay busy din dito sa labas sa pagpa-practice ng paglakad. Medyo late nga ang physical development nitong aming aling maliit. Late na nga siyang gumapang, late na rin siyang nagkangipin. Pero okay lang yon, ang mahalaga ay nade-develop pa rin. At talagang pa-sexy-sexy pa talaga yung kanyang paglakad dito. Hinahayaan din lang nga namin siyang maglakad ng walang tsinelas as part of her sensory, lalo na sa mga texture. Grabe nga naman talaga kabisi itong mga magulang ni Bia. Meron nga kasi kaming equipping class ngayong 10:30. Kaya kapag ganito talaga, itong aming aling maliit ay naglilibang na lang muna talagang mag-isa. Nagme-memorize muna nga kami ng Bible verse at tinatapos namin yung mga dapat naming sagutan ng mga assignments. Para mamaya ay meron naman kaming ma-share sa aming mga kaklase.
Ang galing ah.
Tapos na nga ang aming klase, kaya ngayon maghahanda na kami ng aming pananghalian. Kaya inilabas ko na itong mga gulay na aming mga lulutuin. Yung asawa ko nga yung magluluto ng aming pananghalian habang ako naman ang maghahanda para sa pagkain ng aming aling maliit. Hanggang ngayon kasi hiwalay pa din ang pagkain ni Via sa aming mga kinakain. Paano naman kasi malalasa yung aming kinakain habang kay Via ay wala kahit asin? Sobrang effective talaga yung natutunan namin, mapa, na hanggat maaari talaga ay hindi mo na makatikim ng masasarap na pagkain si Via. Kaya kahit walang timpla yung kanyang mga kinakain ay ganadong-ganado pa rin talaga siyang kumain. Gamit pa rin nga itong baby cook ay in-steam ko na yung kanyang broccoli at kalabasa. Bumabalik nga kasi kami minsan sa puree kasi mas madali niya ditong magamit yung kutsara.
At dahil malambot na ang gulay, ibe-blend ko na nga ito para mas madurog. Ngayon naman nga ang aking asawa na napakasarap naman talagang magluto. Ginataang kalabasa at sitaw naman ito ang kanyang niluluto para sa aming pananghalian. At ngayon, dahil handa na nga ang lahat, it's time to eat our lunch. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw.